Hello guys, for today's video manggawas ta diri sa atong lungga kay murag gilumot ta diri ba. Sige ra tag pundo sa balay. So karon guys, manlaag kami. So ari nag-atang na diri sa salakyan. Ambot lang asa may ani paingon. So awa, kusog na kaayo ang dagan sa tricycle nga among gisakyan. So magpaadto daw kami sa Pinamungahan kay mamalit mi og sud-an. Og nanaog na kami diri sa friend store diri gitungod sa tindahan kay magpabaga na sad mi sa among mga naong diri ah. Ug ang una gid nato nga anhion diri sa Pinamungahan mao gid kini ang ilahang nindot kaayo nga simbahan. Ambot ah, basta kay makakita jud ko og simbahan guys, ma-in love jud ko sa simbahan. Bisan asa pa ko nga lugar maadto basta makakita jud ko og simbahan nga grabe ka nindot, super ma-in love, malimbaw jud ang akong balahibo. Ang pangalan sa ilang nga simbahan guys kay Santa Monica Parish Church. Dire lang naa sa Pinamungajan, Cebu. Oh my God, grabe kanindot sa ilang nga simbahan guys. Naa gyud siya sa tumoy sa buntod, grabe. Ug ato jud nga padul-an ang life size nga imahe ni Santa Monica guys, ang mama ni Saint Augustine guys. Grabe diri oh, kanindot sa ilahang nga simbahan. Ug ato sang padul-an gamay guys, pero diri lang ta kutob ba kay under construction basin matagakan ta direct scaffolding. Ug dili sana mawala ang photo booth no, atong duolon diri nay pangalan nga I love Santa Monica no. So diri na is gamay nga tower ug naa dira ang gamay nga image ni Saint Monica. Wow, grabe ka nice. Dire ah, wala gyud ko nagsulod diretso sa simbahan kay ako pag yung gisavor ang moment. <gasps> Savor. Sorry dire ah, si mama. So amo na siya ga ano pud siya kay ga pa money hunt siya. Naunsa no ka video video po na siya dira iyaha oh. So dire ang ako ang manghod oh, mahadlok pa siya sa kamera pero ga posing posing di ay to. Ay nako. Kuyawan. So ayan na, nag-selfie selfie na ko dire sa simbahan. Ang uban dire nga sige og cellphone. Sige, pag cellphone mo taman. Ug karon mosulod na ta sa ilahang nga simbahan. Wow, grabe. Ka-nice ug kadako sa ilang nga simbahan. Timing diri ah kay walay tawo, walay mga nagsimba pa. So mingaw kayo, nasulo nako ang ilang nga simbahan. Oh my God. Ug dili makumpleto ang ato nga suroy-suroy kung dili ta makapanagkot ug makapangamuyo sa ato ang labaw nga makagagahom nga naghatag sa atoa og kinabuhi. So karon ato nang sindihan ang ato nga kandila. Oh, ato na nga ibutang ug ato nang magampo na. Oh my God, namatay pa gyud ang ato nga kandila. Dili guro ni madungog ang ato mga prayers ay. Diri balhin ako kay medyo hangin diri. Sama na. So Jesus, Mary and Joseph, pray for us. Ug diri naman kami ah sa Prince Store. Mang-grocery naman kami diri guys. Mamalit kami sa mga mga panginahanglanon. Nagkatawa pa ko ganiha. Pinangutana ko sa sales boy ba nga, kuya, asa diri inyo nga kalamay? Ningon man noon siya nga Kamay. Ulawan jud ko ay. Naa man diay kog Cebu no, Cebuano man diay ni diri. Nakalamay lalom kayo nga ako nga Bisaya. Pero anyways, nagsige na mi diri og libot-libot. Tagbaw na mi pangita unsa among palitonon kay wa kami galista. Giuna-una ang reels. Sige mi diri og libot-libot. Nangutana mi diri akong may baligya ba sila diri nga lugod, wa man sila baligyang lugod. So mo na lang ni, sabon na lang amo nga gipalit. Naglangay-langay ra kita ning kalakiha. Magsige pa tag picture-picture ani nga manikin bawang nagdali ta. Awa o perting lingawan ni mother. Ang manikin, perte nang mugto ka sa naong. Wa pa gid kontento. Di pa usa oh, nagpicture pa gini silang duha. Hala, ato na lang abi ning paliton ang manikin, ato na lang dalhon sa balay. Murag nalingaw man gid man sila aning kalakiha ah. Og syempre ato na ning bayaran natong mga gipalit para di ta mapriso. Og karon guys, ari naman kami sa merkado nila kay namalit naman kami og gulay. O daghan kay diri oh, nagpabaga na pud kay og naong diri, daghan kayong tao diri guys. Og diri namalit mi ani ilahang mga presko kayo nga gulay. Awa si mama manghangyo pa gid na siya. Malugi na gyud kay ng tindera ba. Ug karon ari naman kami diri sa meat section kay mopalit naman kunuhay kami og kanang manok. Awa mobayad na tani si mama, na tagak gid ang kwarta. No, sini panglabay na lang ng kwarta abi. Di naman ginadaghana. Di naman na masud sa pitaka kay palabay na na. Mao na ni gidangat ron. Sa kadaghang baligya diri sa seven eleven, maglibog mi unsa ang mga paliton. Nangita pa mi sa presyo unsa kinabaratuhan diri ah. Ug mao ra ni ang amo pong napalit. Soft drink sa pod og kani ang ato nga hotdog. May na lang ni pawala sa kagutom samtang magatang kami diri og salakyan paingon sa Aloguinsan. O ayan, selfie-selfie before mo kaon. Hay nako, lahi ra gid ang panahon guys. Sa una, before mo kaon magampo pa gid daan, mangamuyo pa gid sa Ginoo sa mga grasya nga nadawat. Karon, before mangaon, magsige pa og picture picture, magsige pa og video video. Unsa naman taon ning panahon karon oy. Parte na gyud dakuha sa kausaban guys. Pero among silingan nga himantayon, wa gitaw na usab. Kaluy-an. So humana kami diri og snack guys. So naghulat na lang kami og salakyan paingon sa Aloguinsan, naa mi diri sa tubangan gid sa public market. Si paingon si mama nga ay sig video-video ra dong oy kay maulawan ta. So mga vlogger ta, sus maulaw ta. Unsa? Bahala diri init sa video-video ta. So aron na diri oh, naa na diri ang salakyan. Ito na ni nga parahon kay para moadto na ta. Mapuli na ta sa balay. Ta sakay na. Ana mo hirit pa gyud na. Di na lang gid mosulod og diretso gid sa jeep ba. Ug dito na lang ingon sa driver sa sulod. Okay, nagbiyahe na kami guys. Medyo dutay ra gid ang unod pod sa jeep. So tawhay ra gid ang amo nga pagbiyahe diri guys. Nalingaw jud kami. Og naabot na kami sa Aloguinsan. Patangas na kami didto sa balay guys. Og karon ah, ablihan na sa akong manghod ang balay. Of course, kay para makapahulay na kami makapaniud to. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Bye-bye.